Huli sa Bulacan ang isang akusadong wanted sa dalawang magkahiwalay na kaso sa Metro Manila. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa kaso ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5.
Sa kanyang inuupahang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan, natunto ng pulisya ang isang lalaki na wanted sa dalawang kaso. Subject ng warrant of arrest ang 51 anyo sa truck driver para sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act sa Quezon City. Habang sa Valenzuela may hiwalay siyang kasong frustrated murder.
Nakatanggap tayo ng isang reliable informant na itong tao na ating huhulihin ay makikita dito sa De La Costa sa may San Jose del Monte. So nagkasa po tayo ng operation para sa ikadadakip ng taong ito.
Ikaapat sa Most Wanted Persons List ng Quezon City Police District o QCPD ang lalaki dahil sa pagbebenta umano ng droga. Hindi sinagot ng lalaki ang tanong kung talagang nagbebenta siya. Pero alam daw niyang meron siyang arrest warrant.
Apply ko po ng probation yun, kaya hindi deny po ako ron. Ayun lang po alam kung may warrant ako. Kasi kumuha po ako ng NBI para asikasuhin ko po yung mga papeles ko sa probation ko.
Kaugnay naman sa hiwalay na kaso sa Valenzuela.
Wala po akong alam dyan, wala akong idea. No comment na lang po ako dyan sa may Valenzuela. Dahil kung may meron man, susgado ko na po iba niyan. Labanan ko na lang sila.
Nakakulong ngayon sa Camp Karingal ang lalaki habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ipinag-utos na ng Pasig City Regional Trial Court na ibalik sa pampublikong ospital si Pastor Apollo Quiboloy. Sa panayam ng GMA News Online sa kampo ng complainant na si alias Amanda sa kasong qualified human trafficking ng pastor, inilipat sa pribadong ospital si Quiboloy nang wala umanong court order, kaya siya pinababalik sa isang government hospital. Ayon sa BJMP noong Sabado, January 18, nang dalhin sa Rizal Medical Center si Quiboloy dahil nahihirapan daw siyang makahinga bago dalhin sa pribadong ospital base sa rekomendasyon ng doktor sa RMC. Ayon naman sa kanyang abogado, magaling na ang pneumonia ni Quiboloy pero hindi pa rin tumitigil ang kanyang ubo. Sa bail hearing kahapon, sumalang na sa cross-examination si alias Amanda. Magpapatuloy ang pagdinig sa February 6.
Happy Friday, mga mare at pare! May bagong aabangan sa Season 2 ng hit youth-oriented show ng GMA Public Affairs na Maka. Walang iba kundi ang kanilang school, ang MacArthur Academy. Doon iikot ang new season. Pati na sa pagbabago ng mga karakter ng Maka Squad after a year. Makakasama pa rin natin sina Zephanie, Marco Masa, Ashley Sarmiento, Sean Lucas, Olive May, John Clifford, Shanti Videla at May Ann Basa aka Bangus Girl. Present pa rin sa Season 2 si Sir V, played by Romnick Sarmenta. Pero ito ha, may new faces din ang MacArthur Academy.
Yan sina Sparkle Stars Elijah Alejo, Josh Ford, Bryce Eusebio at Shan Vesagas. Sabay-sabay nating panoorin ang pilot episode niyan sa February 1, 4:45 pm. sa GMA. Speaking of Maka, this Sunday na ang debut ng isa sa lead stars ng serye na si Ashley Sarmiento. Chika ni Ashley, full force darating ang Maka Squad sa kanyang birthday celebration. May advanced screening din sila para kay Ashley.
I pray na talagang lagi kang healthy and syempre more blessings for you and stay the way you are.
Keep spreading positivity and I'm happy sa lahat ng mga na-achieve mo. We're always here for you.
Achieve nyo.
Ilang araw na lang, Chinese New Year na at kumpara noong 2024, bumaba ang presyo ng mga bilog na prutas at ng ilan pang pinaniniwalaang pampaswerte sa Binondo, Maynila. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Ilang araw bago ang Chinese New Year, marami nang nagtitinda ng mga bilog na prutas at pampaswerte dito sa kahabaan ng Ongpin sa Binondo, Maynila. Tulad ni Marvin na naabutan namin habang nag-aayos ng kanyang mga panindang Chinese bamboo. Galing pa raw sila ng Quezon Province ng kanyang mga kapatid.
Tuwing Chinese New Year, dumadayo kami dito. O, sabi daw po ito, hagdan daw ni Buddha ang paniniwala ng Chinese.
Mabibili ang kanyang Chinese bamboo sa halagang 100 pesos per bundle. Kung medyo may budget ka naman, pwede kang bumili ng mga halaman ni Marvin na nasa 800 hanggang 1,000 pesos. Kung gusto naman ay mga bilog na prutas, aba, marami na rin ang nagtitinda niyan dito sa Binondo. Pero ang presyo nito, tumaas ba o bumaba?
Bumaba yung presyo ngayon. Eh, di katulad ng dati.
Base sa presyo ng mga nagtitinda dito, kabilang sa mga bumaba ang cherry na nasa 1,000 pesos ang kilo mula sa dating 1,200 pesos. 150 pesos naman ang ibinaba ng kada kilo ng peach na nasa 500 pesos ngayon. Ang atis bumaba naman sa 1,500 pesos ang kilo mula sa dating 1,600 pesos. 50 pesos naman ang ibinaba ng kada kilo ng honeydew at dragon fruit. Kung medyo tight naman ang budget pero gusto pa rin ng pampaswerte, pwedeng bumili ng palay na may pulang ribbon na 100 pesos ang apat na piraso. Pwede daw itong isabit sa mga pintuan para magsilbi ring protection charm laban sa mga negative energy. Meron din ditong pinya na nasa 150 pesos ang kada piraso, luya na nasa 200 pesos at gabi na nasa 300 pesos. Marami rin nagbebenta dito ng mga kiat-kiat tree na mabibili sa halagang 5,000 hanggang 7,000 pesos. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagsagawa ng bantay sagabal operation ng MMDA sa ilang kalsada sa Santa Mesa, Maynila. Hinatak at natikita ng ilang sasakyang nakahambalang doon, lalo't kalsada ito na dinaraanan ng mga papunta sa isang unibersidad. Ang mainit na balita hatid ni James Agustin.
Bungad pa lang ng Teresa Street sa Santa Mesa, Manila, hilera na ng mga pedicab na tila ginawang terminal ng lugar ang inabutan ng MMDA Special Operations Group kaninang umaga. May SUV, closed van at tricycle na nakahambalang sa kalsada. Ang ilang motorsiklo nakaparada naman sa bangketa. Dahil walang driver ang ilang motorsiklo, isinakay ang mga ito sa tow truck. May tricycle din na tinikita na lang ang driver.
Wala pong parkingan. Sa baba. Opo. Wala. Ticket na lang.
Gamit naman ng maso, tinanggal ng MMDA ang lamesang bakal na detupi at nakadikit sa pader ng isang commercial establishment.
Dapat hindi nila dapat muna tinanggal yan. Dapat tinan muna sa akin, ako na nagtanggal.
Pagliko sa Anonas Street, pinagkukumpiska ang mga gamit na itinambak sa bangketa. Ang ilang gamit isiniksik pa sa ilalim ng bubong ng waiting shed.
Wala pa po kaming bahay.
Pero alam niyo bawal dito?
Opo.
May mga nahatak ding mga tricycle na nakaparada sa kalsada. Ayon sa MMDA, paulit-ulit na ang naging operasyon nila sa lugar. Pero parehas na problema pa rin ang kanilang nadaratnan.
Meron pa rin po tayo natatanggap ng mga complaint tulad po itong natanggap natin, which is coming from the 8888, which is a Presidential Complaint Center. So naglunsad po tayo ng operasyon, but prior to that, we did our due diligence. Nagpa-inspect po tayo ng lugar and true enough nga po, masikip ang kalsada at napakadami pong mga obstructions.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado sa buy-bust operation sa Makati ang isang Vietnamese national na nagbebenta umano ng iligal na droga na napag-alaman o nakapalaman sa kanin. Nakuha sa kanya ang ilang sachet ng umano'y ketamine at ecstasy. Sa karugtong na operasyon, nahuli naman ang dalawang kagrupo niyang babaeng Vietnamese na umano'y mga sex worker sa isang motel sa Pasay. Binibentahan din umano nila ng iligal na droga ang kanilang mga parokyano. Ayon sa mga dayuhan, Chinese at Vietnamese ang kadalasan nilang customer na nakokontak sa social media. Nakakulong na sila sa NBI Detention Facility. Hindi sila nagbigay ng pahayag sa media. Mahigit 5 milyong pisong halaga naman ng hinihinalang shabu ang nasabat mula sa isang lady guard sa isinagawang buy-bust operation sa Taguig. Batay sa investigasyon, kasamahan daw niya ang mga drug personality na naaresto kamakailan sa Laguna. Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect.
Samantala, inusisa sa Kamara ang pagmamayari ng National Grid Corporation of the Philippines dahil sa mga opisyalis nitong mga Chinese national. Paliwanag ng NGCP, may mga Chinese national silang parte ng kanilang board of directors pero mga Pinoy pa rin daw ang nagpapatakbo ng korporasyon. Hindi rin daw sila kontrolado ng State Grid Corporation of the China. Kinwestiyon din ng mga mambabatas ang pagsusupply sa kanilang mga gamit at serbisyo ng ilang Chinese companies na umano'y blacklisted sa international community. Susuriin pa raw ito ng NGCP pero dumaan naman daw ang mga kumpanya sa vetting process. Hindi nakadalo sa naturang pagdinig ng Kamara ang Chinese officials ng NGCP dahil nasa Beijing pa raw sila bilang paghahanda sa Chinese New Year.
Panalo ng tatlong medalya ang Chess National Master na si Nika Juris Nicolas sa 23rd International Chess Festival ng Prague Open 2025. Sa torneo na ginanap sa Czech Republic, nakakuha siya ng 6 na panalo, 2 talo at 1 draw. Dahil dyan, may gold siya sa women's category at 1600 to 1699 rating category. Silver naman siya overall. 2 medalya naman ang napanalunan ni Ana Clarice Patrimonio sa 2025 World Pickleball Championship sa Vietnam. Nakuha niya ang gold sa Women's Singles Open habang bronze naman sa Mixed Doubles Open. Good job, Nika at Ana!
Sa iba pang balita, wala raw karapatan ng Amerika na makialam sa maritime issues sa pagitan ng Pilipinas at China. Sinabi yan ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning matapos na naging pulong ni bagong US State Secretary Marco Rubio at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kahapon. Napag-usapan kasi roon ang mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea at muling iginiit ng Amerika ang ironclad commitment ito sa Pilipinas. Kaugnay naman sa Typhoon Missile System ng Amerika, nanatili pa rin sa Pilipinas at inilipat ang lokasyon. Iginiit ng China na delikado, irresponsable at nanguudyok lang ito ng arms race. Gayunman, ipagpapatuloy raw ng China ang mga nararapat na hakbang para pangalagaan ang interes at karapatan nito sa West Philippine Sea.
Ito ang GMA Regional TV News.
May init na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Patay ang isang lolo sa Labrador, Pangasinan matapos sumalpok ang minamaneho niyang motorsiklo sa SUV. Chris, kumusta na yung kanyang apo?
Raffy, nagpapagaling sa ospital ang apo ng rider na nasawi sa aksidenteng yan. Yan at iba pang mainit na balita sa Luzon, hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Kita sa CCTV ang motorsiklong yan sa Barangay Bungalon sa Labrador, Pangasinan. Nasa gilid ito ng kalsada kung saan kasalubong ang iba pang sasakyan. Sa kabilang linya naman, makikita ang paparating na puting SUV. Nang lumiko pa kanan ang motor para tumawid, nabangga ito ng SUV. Dumausdos pa ng ilang metro ang motorsiklo at ang maglolo na sakay nito. Isinugod sila sa ospital. Pumanaw kalaunan ng 67 anyos na lalaking rider. Nagtamo naman ng bali sa katawan ng kanyang 6 na taong gulang na babaeng apo na nagpapagaling na. Base sa investigasyon, ihahatid sana ng lolo ang kanyang apo sa eskwelahan. Posibleng hindi raw agad napansin ng SUV driver ang motor kaya hindi ito nakapreno. Na-inquest na ang nakabanggang driver at maharap sa karampatang reklamo. Wala siyang pahayag. Sa bayan ng Bugallon dito pa rin sa Pangasinan, nilamon ng apoy ang isang poultry farm sa Barangay Guset. Napansin umano ng isang empleyado ang makapal na usok na nagmumula sa isang gusali roon. Sinubukan pa raw iyong apulahin gamit ang fire extinguisher, subalit mabilis kumalat ang apoy. Ayon sa investigasyon, posibleng electrical short circuit ang dahilan ng apoy.
Tinanong namin yung mga farm boy nila na may naririnig silang mga parang spark-spark, pumuputok. Tinignan naman nila is walang apoy and then walang usok. And then nung last na pag-inspect nila, may apoy na po.
Sabi ng may-ari ng farm, aabot sa 35,000 na manok ang namatay matapos masuffocate, ang iba nasunog. Sa kanilang initial assessment, humigit kumulang 40 million pesos ang halaga ng pinsala.
Tumagal siya ng almost 2 hours kasi parang natapos na yung nung dumating yung mga bombero around ano na, wala nang sunog.
Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Arestado sa isang drug den umano sa Bacoor, Cavite ang mag-asawang senior citizen at dalawa pa nilang kasamahan. Ayon sa PDEA Laguna, nakuha sa kanilang ilang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 47,000 piso at iba pang drug paraphernalia. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala silang pahayag. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nasunog naman ang isang scrap warehouse sa Calamba, Laguna. Batay sa investigasyon, isang residente ang nakakita sa sunog at humingi ng tulong sa barangay. Nahirapan daw ang mga bombero sa pag-apula sa sunog dahil sa mga yerong plastic na may kasamang insulation foam. Idineklara ang fire out makalipas ang halos 2 oras. Nagsagawa na rin ng clearing operations. Walang naiulat na nasugatan o nadamay na bahay habang patuloy pa ang investigasyon ukol sa sanhi ng apoy at halaga ng pinsala.